Mapagpalang araw mga ate at mga kuya. Welcome sa aking channel, ang Kuya Nanding M. Ang Kuya Nanding M ang tuloy-tuloy na nagbabahagi ng mga karanasan, mga kwento at mga pagninilay na sana'y kapupulutan natin ng aral. Ang ibabahagi ko ngayon ay mula sa sulat sa mga taga-Roma. Chapter twelve, verses one to two. Ang pamumuhay ng Kristiyano. Kaya nga mga kapatid, alang-alang sa masaganang habag ng Diyos sa atin, ako'y nakikiusap sa inyo na ialay ninyo ang inyong sarili bilang isang handog na buhay, banal at kalugod-lugod sa Diyos. Ito ang karapat-dapat na pagsamba ninyo sa Diyos. Huwag kayong makiayon sa takbo ng mundong ito. Sa halip, hayaan ninyong baguhin ng Diyos ang inyong pag-iisip upang maunawaan ninyo ang kanyang kaloob. Sa gayon, magagawa ninyo kung ano ang mabuti, kalugod-lugod at ganap sa kalooban ng Diyos. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Ang napili ko dito ay yung pagsamba. Ano ang ibig sabihin ng pagsamba? Ang pagsamba sa mga bokabularyo ay pagkilala sa kahalagahan ng ating sinasamba. Ito rin ay paggalang o pintuho, pitagan, o mga awit na papuri, debosyon at mga dasal. Pero magandang tanungin natin ang ating sarili. Paano ba tayo nagpapakita o nagpapadama ng pagsamba sa Diyos? Ngayong araw na ito, September twenty-seven, ay pagunita sa pa- patron na si San Vicente de Paul. Si San Vicente de Paul ay isang pari at founder ng kongregasyon Ang pinapahalaga niya at uri ng kanyang pagsamba ay pagtulong sa mga mahihirap, mga may sakit, walang bahay, mga pinagkakaitan ng, ng batas, at mga walang-wala. Ang iba namang uri ng pagsamba ay pagtawag sa mga kalikasan bilang kapatid. Ang pagpapahalaga sa mga halaman, mga kalikasan, brother and sister ang tawag. Ang uri din ng pagsamba ay pagsamba bilang sa social media. May mga kongregasyon na pinapahalagahan ang pagtuturo sa mga tao. Ang iba naman ay pag-aalaga sa mga taong higit na nangangailangan, halimbawa sa mga nasa preso at mga batang lansangan na nasa institusyon. Ito ay isang uri ng pagsamba na nais nilang isabuhay. Ang iba din naman ay pagpapahalaga sa liturhiya at mga misa. Ang katulad nating mga pamilyadong tao ay paglilingkod sa buhay pamilya. At marami pang ibang uri ng pagsamba na pinapahalagahan ang mga tao. Kaya lang, mayroong mga uh, pagsamba na talagang kinilala ng simbahan at pinapahalagahan ang kanilang debosyon. Kaya magandang tuloy-tuloy nating uh, pag-aralan at pagnilayan uh, papaano tayo tuloy-tuloy ding sumasamba sa Diyos sa ating pang-araw-araw na buhay. Pagsamba na mayroong pagmamahal sa Diyos, pagsamba na mayroong uring pastoral, at pagsamba sa higit na nangangailangan. So, ang lahat na ito ay nabubuo sa ngalan ng pag-ibig. Kung tayo ay lubos na nakikinig sa Diyos, ang Diyos ang magbibigay sa atin ng grasya sa mga kaloob na ito.
Hayaan natin ang Diyos ang magbigay lakas at direksyon sa ating buhay sa pamamagitan ng ating palagiang pagdarasal at pakikipag-ugnayan sa Kanya. So ito po muli si Kuya Nanding, nagpapasalamat at sana ay patuloy tayong sumamba ayon sa ating kakayanan. God bless po at gawin nating viral ang salita ng Diyos. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.